So, ayan na nak. Unang araw ng klase. Alam mo naman yung dati pa noon pa na lagi kong bilin sa'yo. Kapag nasa school ka,
What's up mga bok? Good morning! Another day, another update. Unang araw ng klase. At ito kay hinahanda na natin ang susuotin ni Bunso. Alam mo naman na medyo makulit siya. At maya-maya talaga magugusot ang uniform niya. Kaya ito, naplansya na siya ng ate niya kagabi. Pero inuulit ko, dahil kasusuot lang niya, nagusot na naman. Patay tayo dyan. Ano pa kaya mamaya sa school? <laughs>
Maulan pa. Pa, maulan.
Hmm. Hindi yan. Guni-guni mo lang yan.
Maulan, ano pa puro?
Supply ka na doon. Bin. Supply na.
At may dumungaw pa nga. Ang tagal ko raw at baka malate na siya. Iyang aga-aga pa. four o'clock pa lang. Tingnan natin kung sino mauuna talaga.
Tapos. Hindi yan, hindi. Ano? Okay.
Ano si Michael Jackson dito? Patas to Michael Jackson eh. Yung bakla. No, gusto mo yung sapatos Michael Jackson. Tapos mga kapit mo ba? Eh.
Para raw siyang si Michael Jackson, sapatos niya. <laughs> Nakaloka talaga. Sabi mo, hihi! At ito na nga, ako na raw ang magsuot ng uniform niya. Dahil baka magusot na naman daw. Diyos ko naman kang bata ka. Baka naman pati yung brief mo, ako pa nagsuot niya na. Yari tayo sa'yo. <laughs> Okay na. Outfit check. Michael Jackson. <laughs> Okay na. Tara. So ayun anak. Unang araw ng klase. Alam mo naman yung dati pa, noon pa na lagi kong bilin sa'yo. Kapag nasa school ka, wag na wag kang matatae. Kasi darating yung <laughs> araw na yung pinakamatalino sa klase nyo, makakalimutan ng pangalan. Pero yung natae ka sa short, habang buhay nila hindi makakalimutan. <laughs> Tandaan mo yan. Ha? Huwag na huwag kang matatae. <laughs> Okay ba? Okay. Oh, kiss. Oh. Good luck sa unang araw ng klase, ha? <laughs> So, ayun guys. Ready na siya. Sobrang aga pa. Papakainin muna natin.
Senior high ka na? Senior high ka na?
Basta yung bilin ko anak, ha? Tatandaan mo yun.
Opo. Aray ko!
So ayun, lakad matatag ah. Porket maaga. Hanggang kailan ka kaya magiging maaga? <laughs> So ayun na nga. Napakaaga pa namin. Wala pang tao sa kwarto nila. Waiting tuloy tayo dito. Masyado ka kasi nagmamadali eh.
Ah.
Tayo pa nauna oh.
Bin. Yung bilin ko ah. Bye-bye. Hintayin mo ako sa baba ah. Huwag kang lalabas ha.
So ayun lang mga bok. Salamat sa panonood. Good morning!